This comes and goes.
Spännande liten lapp där som du har, en liten rapport som du går igenom. Det är mycket som håller reda på. Och just det här med PFAS är ju extra intressant för det är ju då också se vad vår trafikredaktion har berättat denna Skura temperatur 7 till 10 grader vind. Fattning och du har rätt. Nu så kör vi vidare med härlig musik från Thomas Stenström. Andas in, andas ut.
We are here sa sementeryo ng Halmstad, guys. Maulan. Magsindi na kami ng kandila ahead of time. Kasi mahirap maghanap ng parking dito at saka malayo. Ngayong hapon lang umulan. We're on our way home, guys. Pero stop muna kami dito sa Varberg para mag-dinner. Umuulan. Ngayon pala talaga lumakas yung ulan. Dito tayo sa Ano, dyan tayo sa Rose Garden. Ito tayo guys, umuulan. Pasok tayo dito. This is buffet restaurant. This is guys our dinner. Masarap ito siya. Pizza salad. Hi guys! Meron tayo ditong goodies. Candies guys ba? Samahan niyo ako guys. I-ano natin to, i-pack para sa mga kids. Para sa Halloween, sa trick or treat. Pakita ko sa inyo guys ha. Buksan natin to. May plastic ako dito. Ilalagay ko siya sa plastic para madali na lang i-distribute. Ganito siya oh. Happy na itong mga bata nito. Ito yung laman niya. Sinira ko. Ganito yung laman. Yan. Very interesting kainin. So, ito yung mga candies natin, guys. Gummies, actually, gummies. Different flavors. May mga iba-ibang <laughs> ayan. Skull. May tarantula, ang laki. Yan, ganito siya guys. Ilalagay ko na to siya sa plastic. Tadang! Presenting our goodies. Nakabalot na silang lahat. So, ready to distribute na yan for Halloween. Para sa mga bata. So, bali 10 pieces to lahat sila guys. Hindi naman masyadong maraming bata pumupunta dito. Just in case na merong pupunta dito sa bahay, at least may maibibigay tayo. Thank you guys for watching. Advance Happy Halloween guys. Ingat po lahat. Thank you so much.